Magaling ka ba sumalat-salat?
Putang ina yan. Ito nga, pag ako sumalat, putang ina, alam ko eh.
So, puhulaan niya lang to.
One car, two car.
Ah, ano yan?
Malambot. Sa'yo na yan.
Ano yan?
Basta, putang ina mo!
Oh. Ano?
Ano to?
Ano?
Putang ina mo! Ano to?
So guys, may nabili na naman ako na bago na naman natin gagamitin kay Papa na pamprank natin. Sabi niya sumasakit daw yung mga ano niya, kasukasuan niya. So, imamassage natin siya. <laughs> Susubukan natin kay Papa to massage na magbabibrate siya ng malakas. <laughs> Gugulatin natin si Boy Ina. Hi guys! So, maglalaro kami ni Papa ngayon guys dahil sinasabi ko sa kanya na uh, pag binigyan siya ng premyo, sasalatin lang niya. Magaling ka ba sumalat-salat?
Putang ina yan.
<laughs>
Lahat ng salat alam ko. Tumadyo nga, pag ako sumalat, putang ina, alam ko eh.
So, huhulaan niya lang to.
One car, two car, stick, di ba?
Huhulaan mo lang to.
Yan pa kaya pera?
Huhulaan mo lang.
Tangina mo.
Huhulaan mo lang isa-isa. O, pag ganun.
Putang ina.
Ganito ah.
Yeah, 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 oh.
Nakaganito yung ano mo, hulaan mo.
Oh, alam ko na yan, tag-ina yan, isang libo, kilala ko yan. <laughs> Tag-ina ka.
<laughs> Dapat naka, dapat naka ano ka, game.
Sabi ko sa akin yan. O, piring, sige.
O, piling.
Go.
Piling. May nakikita ka?
Dito. Yeah, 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 yeah.
O.
<laughs> Okay.
O, game.
Paano to? Pag yan ang nasalat ko, akin, okay, go.
Pag nahula, sa'yo na yan. O, una muna. O, paano yung ano, ganun?
Ito, ito, ito.
O, pataas yan para makikita nila.
Ha? Wala to. Ito yung pinakamababa eh.
Ano yan? Ano yan? <laughs> Ang galing.
<laughs> Oo, oh, kulubot eh. Pinakamababa to. Eh, okay, ito, ito.
O, bente. Tama sa'yo na yan.
Ben, oy.
Ito muna. Teka lang. O.
Ay, wala rin to.
Ano yan? Ano yan?
Baka, singkwenta to po.
Ay, mali, mali. O, akin na.
O, di sige, sige, sige.
Mali. Okay. O. Next.
Next time.
Teka lang.
Uy, maganda-ganda to. <laughs>
<laughs>
Okay na, okay to. Limandaan to.
Ano, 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 ano?
Limandaan.
Hindi. Nakikita mo yata eh.
Hindi ah, paano nakikita? Loko ba? Nasa salat yan at sa kapal at sa nipis.
Ah. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs> Ang ina ka, akala mo. Basta sa pera, takma ko to.
Okay, okay. <laughs> Oo, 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 oo.
Ang gago. Ah, wala to. Wala, wala.
Ah, ano yan?
Malambot. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan.
Ano yan?
Basta sa'yo na yan. <laughs>
Ang daya pag pagka ano ah, pagka mali ano, hulaan mo, daya ka, kukunin ko yung limandaan pag Ah, tama <laughs> sa'yo yan.
Singkwenta, singkwenta yan. Oo.
Hindi na nakikita, Papa, yung kamay. Pag oh, go, pag ganyan, game ah.
Nakikita na nga oh. Ayan, ayan.
Oh. Sasalatin mo ah.
Oh, siyempre.
Kailangan, pag nasalat mo, saktong-sakto ah.
Oh. Oh.
Okay, go.
Kilala ko yan.
Oh.
Tangina mo.
Teka, ganun-ganun muna. Oh.
Ang ganun, ganun, ganun.
Yan, ano ko muna. Pag, hindi. Huwag mo galaw kamay mo. Ano ko muna.
Oh.
Oh.
Ayan.
Oh. Oh.
Gano'n mo?
Putang ina mo! Ano to? Putang ina mo! Ano to? Putang ina mo! Ano to? <laughs> Putang ina ka! Putang ina mo, hayop ka! Putang ina mo! Akala ko makuryente ako, hayop ka! Ang daya, putang ina mo!
Massage to. Oh, massage.
Putang ina! Putang ina!
Oy! Oy!
Tang ina to, hayop! Parang ginagano niyo.
Massage. O, pwede daw.
Ang daya, putang ina to! Isang libo ay ibigay sa akin. Di ba?
Massage ka muna.
Ayoko, ayoko, putang ina yan. Tang ina mo.
Massage, massage.
Putang ina mo, sino?